Narito ang dapat abangan sa mga susunod na eksena sa F P J's Batang Quiapo. Habang pauwi na si Ponggay sa kanilang lugar, napansin niya ang isang babaeng pinagtutulungan ng mga lasing na kalalakihan na pilit humihingi ng pang-inom. Agad niyang nakita ang kaguluhan. Bilang isang pulis na handang tumugon sa tawag ng tungkulin, hindi siya nagdadalawang isip na ipagtanggol ang babae. Matapang na hinarap ni Ponggay ang mga lalaki at isa-isa niyang pinatumba hanggang sa tuluyang mailigtas ang biktima. Pagka-uwi ni Ponggay sa kanilang bahay, agad siyang hinarap ng kanyang ama na si Mauro at tinanong kung nakipag-away na naman ba siya. Agad namang sagot ni Ponggay, tumulong lamang siya at ginawa ang kanyang tungkulin bilang pulis. Hindi pa rito natapos ang usapan dahil tinanong naman siya ng kinakasama ng kanyang ama kung binigyan ba siya ng pera ng kanyang tinulungan. Ngunit mariing sagot naman ni Ponggay na bilang pulis, responsibilidad niyang tumulong at hindi niya hinihingan ng kapalit ang sinumang nangangailangan. Dito na pumalag ang kanyang nanay-nanayan at sinumbatan siya na inuuna pa nito ang pagiging matuwid kaysa sa sarili nilang sitwasyon. Ngunit hindi nagpatinag si Ponggay, lalo na nang sambitin ng kanyang Lola Flory na wala nang ibang lumalabas sa bibig ng nanay-nanayan kundi puro tungkol sa pera.
Ayan ka na naman eh. Umiiral na naman yung pagiging matuwid mo.
Samantala, kilalanin naman natin si Dimples, ang half-sister ni Ponggay at anak ng kinakasama ng kanyang amang si Mauro. Nagpaalam si Dimples sa kanyang nanay na pupunta siya sa bagong bukas na gimikan kung saan siya magsisilbing promo girl. Habang naroon, agad siyang napansin ni Miguelito at hindi nagtagal ay dinala niya ito sa malamig na kwarto. Sa kanilang pag-uusap, nagpaabot ng pagbati si Dimples kay Miguelito at pabirong sinabi na hawak na nito ang Maynila pero baka gusto niyang ibang bagay naman ang kanyang hawakan. Dahil sa mapang-akit na biro ni Dimples, unti-unting nag-init si Miguelito hanggang sa hindi niya napigilang dakmain ang dalaga.
I'm always in control.
Sa ibang eksena naman, iniuwi na nila Tanggol ang kanilang kasamahan na si Oweng na nasawi matapos na mapuruhan sa engkwentrong naganap sa ospital ng kanilang tangkang agawin si Ramon. Emosyonal ang buong tropa sa sinapit ng kaibigan. Humagulgol si Tanggol sa iyak at humingi ng tawad kay Oweng. Kalaunan, sinunog nila ang kanyang bangkay. Pinayuhan naman ni Fatima si Tanggol na huwag mawala ng pag-asa dahil lahat ng ito'y pagsubok lamang mula sa Panginoong Diyos. Samantala, matapos ang matinding bakbakan sa ospital, nagkahanap si Roberto ng kakampi. Pinayuhan niya si Divina na palayain kung makipag-cooperate ito sa kanya. Ngunit nagtaksil si Divina. Itinuro niya sa mga pulis ang kinaroroonan nila Tanggol. Nagtungo si Divina sa lungga nila Tanggol at kinamusta niya ito. Dito nagsimulang magduda si Tanggol. Paano nga ba nakalaya si Divina? Gayon sobrang dami ng drogang narecover mula sa kanila at imposibleng mabayaran iyon ng piyansa. Ngunit bago pa man niya masagot ang kanyang mga tanong, biglang tinutukan siya ng baril ni Divina. Humingi naman ng paumanhin si Divina at sinabing kailangan niyang gawin ito para sa kanyang sariling kaligtasan. At dito na lumabas ang mga pulis na nagpanggap na ordinaryong tao. Nagkakuntsaba pala ni Divina. Agad na hinostage si Tanggol si Divina at nakipagsabayan sa mga pulis. Sa gitna ng engkwentro, unang tinamaan ang dalawang kapamilya ni Fatima. At habang patakas naman sila Fatima, bigla nilang nakasalubong si Ponggay kaya't nauwi ito sa mainit na sagupaan. Maging si Rigor at Mang Paeng ay nagkaharap habang sina Tanggol at Hector naman ay nagkapisikalan rin. Bugbog sarado ang inabot ng pulis sa kamay ng ating bida. Samantala, akto na sanang saksakin ni Fatima si Ponggay. Nakita sa dalawang mata ni Ponggay na tinamaan ang kanyang ama na si Paeng. Nakagagawa ni Rigor. Agad siyang tumakbo sa ama at napaiyak. Dahil sa matinding galit at pagdadalamhati, nagwala si Fatima at sa kanyang pagkabigla, doon naman nakakuha ng tiyempo si Rigor at binaril siya ng walang pag-alinlangan. At yan ang mga maiinit na kaganapan sa F P J's Batang Quiapo. Sa mga sumunod na eksena, mas lalong titindi ang labanan at masusubok ang katapatan at lakas ng bawat karakter. At hanggang saan kayang ipaglaban ni Tanggol ang kanyang mga mahal sa buhay kapalit ng sariling kaligtasan. Abangan ang lahat ng iyan sa mga susunod na kabanata ng F P J's Batang Quiapo.